Hello mga katim simpatiko, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kababayan ko dito sa Torrijos. Ang inyong lingkod po ay kasalukuyang gagayak at paalis ng ating bahay. Papunta po tayo ng uh, Matuya-tuya kung saan magpipick up po tayo ng yero. Ayan. Pipick up po tayo ng yero para po sa Pakaskasan Elementary School. Yan po ay uh, bigay ng Team Joepen. Kaya't uh, ang inyong pong lingkod ang personal na mag-deliver sa Pakaskasan Elementary School kung saan nakontak na po natin ang mga uh, receiver doon. Okay. Maraming salamat po. Let's go sa go. Wait.
Pangalan po ng paaralang uh, elementary ng Pakaskasan. Kami po ay nagpapasalamat kay Mayor Joepen Peñaflor sa kanyang kaloob na yero sa aming paaralan. Salamat.
Okay, thank you po, Ate Mina. Ayun, no? May nakita akong gwapo. <laughs>
Ito. Gobay.
Si Ate Remy ng Sibuyaw, oh. <laughs> Nakita ba kami din sa Matuya-Tuya? Dahil ako mag-pick up ng yero doon sa E R D Hardware. Okay.
Tagalog muna.
See you soon. Ayan, oh. So, ko po ako dito ngayon sa E R D Hardware and General uh, Merchandise. Ayan. Ang may-ari po nito si Kuya Ernie.
Ernie.
O, Kuya Ernie, shout out ka sa iyong mga customer.
Yes.
Oh.
Shout out daw sa mga customer ko dyan, sa mga Pakaskasan, sa Bulo, Malinaw, lahat ng mga customer ko.
Ayan. Oo. So, mga customer may mga karatig ano din, ano? Karatig barangay din, ano? Balik ko natin kukunin ko yung ano, apat na yero, ano?
Opo.
Yung uh, pinareserve ng Team Joepen. Ako po yung personal na magdadala sa Pakaskasan sa yan po ba ay para sa uh, elementary ng Pakaskasan. Uh, yan po ay pampa para matapos yung kanilang uh, pathway. Mm. Kaya uh, ang inyong pong lingkod ang magdadala sa Pakaskasan. Uh, si Team Kasimpatiko and Mister Simp- Simpatico T V. Ayan, yan po ang aking channel, Team Kasimpatiko and Mister Simpatico T V. Ayan, pakipalo po ako kay Ernie ha, yung sticker binigay sa iyo kanina. Ayan, kasalukuyan po ako nandito ngayon sa barangay Pakaskasan, sa Pakaskasan Elementary School, kung saan papareceive po namin ang yero na galing sa Team Joepen. Wait.
Pangalan po ng paaralang uh, elementary ng Pakaskasan. Kami po ay nagpapasalamat kay Mayor Joepen Peñaflor sa kanyang kaloob na yero sa aming paaralan. Salamat.
Okay, thank you po, Ate Mina. Ah, magandang project to. I love Pakaskasan Elementary School. So dito po ilalagay ang yerong aming dineliver bukas sa Team Joepen.